Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong September 1, 2024. Ayan mga idol, nasa buwan na po tayo ng September ngayon. At ayan, sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa YouTube channel po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada dito sa sumada po natin ngayong September 1. Yan, dito po tayo sa September, yan ay 9. Yan, 9 na po tayo dito. Sa ika-9 na buwan na po tayo ng taon. At 1 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 9 is 9. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, i-add lang natin ulit. 9 plus 1 is 10. At 1 plus 6 is 7. Sa bandang baba din po, 10 plus 7 is 17. Yan po ang unang numero natin dito. Meron tayong 17. At yun naman pong kapares niyang numero dito pa rin po sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin yan, kagaya po ng lagi natin ginagawa. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 9 plus 1 plus 6 is 16. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 16. At pwedeng-pwede rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 17, 16 or 16, 17. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits mo yung mga numero natin, 16 and 17, simplify lang muna natin bago natin isumada. Sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. At ito yung ating isusumada ngayon, 7 at 8. And then, unahin po natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin din yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7, at 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po ang 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, ayan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong September 1. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 8, 17, 26, at 35. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero, mga kombinasyon po na po pwede po natin matayaan. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 17, 17 at 25.
Ayan. At 8, 8 and 16. Then 35, 35 and 7. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong September 1. Ayan, meron tayong 17, 25, 8, 16 at 35, 7. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin nakuha, pwede pong matayan din po ninyo yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas makakuha ng mga kombinasyon po. Kayo na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 1, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.